Guys, umuusok na yung sanlibutan. Guys. May snow dito, guys. Dito nag-snowstorm na naman. Mga binuldos na yan, guys. Kapal na yan. Lalim, guys. Ganitong nag-snowstorm, guys, may portion na napakalalim. Gaya niyan, oh. Umuusok na naman yung ano. Malakas yung hangin dito. Hanggang yung ano. Ito naman yung pinapasukan ko, guys, kaya hindi na kailangan ng service. Lalakad lang. Sakit nga lang sa kamay. Kahit gloves ka, masakit sa kamay. Usok na naman, guys. Usok yung sanlibutan. Guys. Snowstorm dito. Pag nag-snowstorm, talagang kahirapan. Sige. Dulas pa. Nandito sa bansang Greenland, guys. Kita mo yung bundok na ice na yan, oh. Yan yung mga snow na nakatambak dito sa kalsada na to. Diyan na nakaipon lang yan, oh. Kasi pag hindi na binuldos, guys, talagang hindi makadaan yung sasakyan. Yung haba niyan, halos pantay sa second floor. Yung building na yan, second floor, talagang tabunan. So, thank you for watching, guys. Yan ang buhay namin dito sa bansang Greenland. Tiyaga lang para sa ano, pangarap. Guys, ganito, guys. Atras ng lakad pagka ganito. Okay, no? Grabe yan, guys. Snowstorm, guys. Yung buhay namin dito sa Greenland. Kulang yung mukha. Lapit lang naman bahay ko dito, guys. Kaya lalakad lang. Hindi kaya ng ano, pasalubong kasi kita mo naman yan, oh.
Pag ganitong buwan guys, sa December dito, mas marami yung bad weather kaysa good weather. Usok yung palibot sa ano. Lalim na ng ano guys, oh. Malalim na yung snow. Mahirap yung ganito kasi masakit sa mukha yung ice tumama. Huh? Lalim ng snow. Guys, patalikod. Ang basta guys, oh. Sa Greenland guys. Woo! Lakas na yung snow. Malakas pa yung hangin. Kaya resulta guys, yung mukha parang na makupa. Mukha namin parang makupa. Maglakad ka. Guys, likod. Sakit sa ano? Sakit sa mukha pag humarap ka sa hangin. Kita mo yung ano guys, oh. Pintuan nila, oh, pintuan niya guys. Ayun oh. Tabunan ng snow. Ayun, oh. Pati yung daan namin dito, ano na. Lalim na ng ino, snow. Guys. Lakas ng hangin. Lipad yung mga snow. Tiyaga lang guys para sa pangangailangan. Yung pinto namin guys, oh, punong-puno na. Kita mo yung ice na yun, oh. May railings guys. Ito, bisikleta, mountain bike yan, pero ano na lang ang lumabas. Mountain bike yan ang kasama ko. Pero yung lumabas guys, ano na lang, oh. Mataas yung mountain bike na yan. So, ibig sabihin, napakapal ng snow. Dito guys, pinapala yan eh. Kaya, ayun, tambakan na. Makita mo talaga, wala pang lumabas.
Ito na yung bahay ko, guys. Dito, yan, yung susianan. Laging nakatakip yan kasi pag hindi yan tinakpan, pag hindi nakatakip yan, guys, ano na yan, ma-frozen yan, di ka na makapasok. Kaya laging may takip yan. Okay. Snow, guys, oh. Ano naman yan? Hangin tsaka snow nagsama na. Kaya pahirapan pag maglakad kami ng ganito. Kaya double-double ang jacket namin dito, guys. Kita mo naman. Isa, dalawa, tatlo. Bali apat yung suot namin dito, guys. Kasi pag kulang sa sapin yung katawan mo, guys, talagang mapo-frozen ka. Ganito, siguro mga negative 25 nito kasi may hangin. Ay, frozen na yung daan. Tinagbukas. Ito naman yung ano, guys, oh. Okay. Basa na yung cellphone ko, guys.